Good morning mga kabady.
Hindi mo ko pag ano.
Ito po. Kara pagkarating ko galing Laguna, napasabak agad sa koprahan. Siya nga pala, hindi ko na nakunan yung pag ano, pagkawit at dumating ako kawit na yung nyog. Ayan po ang aming ano, pinig, nilulukad. Yung nga pala yung aking katulong, aking pamangkin.
Ito yung tundog ko.
Lahat ng ano, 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 lahat. Meron lang sa probinsya. Yung pamumuhay lang. Kaya lang ng trabaho amo. Ito nga pala namin sa sa nanay ko ito. Yung aming kupa, kapit man ng aming nanay. Gagawin ng pagkatong, trabaho pangatong, mga sa pangatong yan. Yung tutok lubog namin, yan yung lubog yan. Yung ilaw sa malapit sa luwan. Marami pa ano? Ilaw. Marami pang gagatong ulit. Mga kali, paki sa mga tao rito, karamihan nito, kaya ano, like, share. Minsan lang mga kali. Ngayon lang ako makag-video ulit. Tagal. Ngayon lang ulit makita ang aking mukha sa video. Ang sarap niya upload. Ngayon lang ako sa amin, mga makakabidyo na makakabidyo ulit ako. Makita niyo ang aking yan yung aking uh, nagkakanta ng kupra. Hindi nga ako makita mga kali. Kaya, ayun yung ano, ano ito, ko. Wala na, wala pa.
Dito sa mundo ng kasalanan, marami ang naliligaw ng daan. Dito sa mundo ito, di maiwasan, huwag kang padadala kaibigan. Ito nga pala mga kabady ang aking ano, habang nagtatrabaho, ito ang aking libangan. Yung sigarilyo nga nga. Ano to? Ito po yung nganga. Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano tong bisyo itong nganga. Ayan. Sayang mga kabady ng tugtog.
Paano ka matapusan? Maria Santissima. Ay, hindi na natapos. Ayan na.
Ah, uh, sabihin nyo lahat. Ayan mga kabady, tapos na nga pala kami sa paglulukad. Hindi. Ayan, dinodo in, ginagatungan ulit namin yung mga hilaw para lutuin uli. Ayan, yung iba niya na dala namin sa ano, sa bilihan ng kopra.
Ito nga pala yung parago. So dito kinarga yung kopra. Ako ng ano, panggatong para baka mabasa pa ng ulan. Kumuha rin ako ng panggatong. Ayan, nasa sako, ayan oh. Ayan po, nasa sako yung panggatong kong bao. Ano muna tayo ng ano. Amos na itong aking baso. Ganito talaga dito sa kuprahan. Medyo maamos. Ito. Ayan ang aking si Bantay. Lagi sa akin nakaalala yan. Hindi ako iniiwanan yan. Ah, mga manok. Nanunuka ng mga tira-tirang ano, kopras. Mga durog. Ano po. Natin gano'n, yan. May maningos na. Hmm. Pambubong ng aming kuprahan, oh. Kukulamber, saka anahaw.
Matiktik yan. Kaya vlog.
Hmm.
Pagkuno pati ko naman.
Sige, hanggang dito lang mga kabady ang aking video.